Good day mga Lodi. Today's video ay tuturo ko sa inyo kung uh, paano malaman ang inyong mga followers sa Facebook. So, bago po tayo magpatuloy, as usual, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel, Dario Lodi T V, at i-click niyo na rin ang notification bell para lagi po kayo update sa aking mga video mga Lodi.
Short lang diya sa'yo, short.
So, start na po tayo.
Short, ibigay ano yung short. Ayoko niyan, nasayang yung ano.
So, first ay uh, open natin ang ating Facebook mga Lodi.
Short ang kailangan ko.
And then dun sa upper left po mga Lodi, yung uh, what's on your mind, yung picture nyo po doon, i-click nyo po yun mga Lodi.
Short na lang yun, okay. Nakakaya yun.
After nyo i-click, i-scroll nyo, tignan nyo yung details. So yung details nandito, profile digital uh, creator, and then see your about information. So i-click natin yung see about information. And then scroll up po hanggang sa baba. So ayan na po yung ating mga followers, no? So kung gusto nyo makita lahat, click nyo po yung see all. So ayan po yung mga followers natin, no? So kung gusto nyo naman makita yung mga pinapollow nyo mga Lodi, back, and then uh, kung makita nyo doon sa ibabaw ng followers ay following. So yun yung ibig sabihin, yun po yung mga pinapollow nyo mga Lodi. So see all, click nyo yung see all. So ayun po mga Lodi, yung mga pinapollow nyo po mga Lodi. So, so hanggang dito na lang po ang ating video. Good day po sa inyong lahat and God bless po.